Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Andito ang ating washing machine. Pinapaandar ko na yan. Gumagana na. Ngayon, ang hose ko naman ay napunit na, nasira na. Okay? Yan. Tapos, bumili ako sa Shopee. Ito, ito, sa katunayan, ito yung pinakabuod ng aking video na to. Bumili ako ng hose na ito. Ah, na pwede kahit sa ang washing machine kasi ito po ay, uh, ang bungad nito ay ano, parang tinatawag na universal. Oh. Kakatingin na lang kapag tapos may hose clip na rin, Jubilee clip. Kung ano ang size ng ating pagkakabitan, anuhin na lang ito, babawasan na lang. Ganon. Ngayon, ayun oh. Ito po ay two meters. Nakita nyo po, ang laki, di ba? Ang laki yan. Oh. Ganyan yan. Tapos, babawasan na lang ito. Babawasan na lang para ito ay magkasya dito. Ay, saman. Buti madaling mahanap sa Shopee. Yan. Ganito lang po. Kumbaga, unpacking lang tayo ngayon. Pero at least, sa ating mga kababayan na wala pang idea kung saan nakakabili ng, ng hose para sa washing machine, sa Shopee lang. Okay? Kasi ito po ay ang iksi na, tapos ay yung pang ano pa natin dito, panglagay natin ay napunit na sa katagalan na rin. Kita nyo po ano, kahit anong washing machine nyo dyan, pwede nyo itong gamitin para pangkabit. Putulin lang, tapos lagyan ng Jubilee clip, tapos na, okay na. Yun ang gagawin ko dito. Pinutol ko na po mga kababayan. Ayun, ito. Pinamputol ko ay gunting lang. Ito, mas mabilis. Ngayon, ilagay natin dito. Ayun. <laughs> Diba? Tapos, ito naman ay higpitan natin. Ayan. Ayan. Wala namang pressure yan. Hindi naman malakas ang pressure niya kasi ano lang naman, gravity. Kumbaga, <clears throat> valve lang yun. Tapos ito, ilagay natin dito yung ating drainage pipe. Ayun, sulit na. Tapos, ang ating washing machine, nakita nyo po yung wash, na-testing ko na yan, ano? Gumagana na yan. Ayan, oh.
Okay mga kababayan, thank you sa inyong panonood. Ang wash natin gumagana na, ang washing machine natin fully functional na. Okay. Sa ngayon, itong first wash niya, lalagyan ko lang ng sabon para malinis ang loob. Ayan o. Oh. Ayos. Ayun. Bali, tatlo ang washing machine ko dito. Yan yung ano, yung dalawang tub. Sa loob naman yung isa. Tapos ito naman ay yung kauna-unahan. Subalit gumagana pa rin, oh.